Kainan na naman, mga nanay. <laughs> Ayan ang aming pagkain sa gabing ito. Time to eat. <laughs> Mga kananay, nakaubos na ako ng dalawang pirasong slice. Si Tim hindi pa nakaumpisa kasi marami pa yan siyang hurim-hurim. Ayan, hurim-hurim pa na siya, mga kananay. Samantalang ako, wala na, malapit na matapos. Hilig talaga yan sila ng salad. At saka Italian na sauce. So magkaiba kami ng pizza, mga kananay, nang dahil sa akin gluten-free, ang kay Daddy Tim at kay Mateo ay with gluten. Marami kaming leftover doon. Kaya hindi ako nagluto. Kaya gusto naman itong dalawa lumabas. Ah. Okay lang din ako, mga nanay. No problem. Nanay Jenny is happy-go-lucky. Nothing. Naman sa Pilipinas, ang gusto kong pizza dyan, yung may ano, yung mayroong pineapple. Gustong gusto ko yun. Gusto ko yung crunchy, yung bread niya, nag-crunchy na siya. Sharon na si Daddy Tim. Eh, Sharon na yan niya. <laughs> Do you know what is Sharon, dear?
Leftover?
<laughs> Yes, that is Sharon. We call that one Sharon in the Philippines. Yeah.
Sharon, Sharon.
Magaling yan siya mag-Sharon, mga nanay. <laughs> Ipatong-patong na. Mga nanay, nang dahil ang aking eyeliner ay wala na talaga, oh. Kahit ikutin mo pa yan, wala. Kasi itong eyeliner na ito, mga nanay, ikot-ikot lang siya. Hindi siya yung tahal ba, tahalan, hindi siya. So, ikot-ikot na yun siya, mga nanay. So, sinamahan ako ni Daddy Tim pumunta sa tindahan kanina. So, pumunta kami ng tindahan at bumili ako, mga kananay. Dinalawa ko na. Oh, di ba? Dalawahin na natin, black at saka brown. Ang inano ko, binili ko. Ayan, mga nanay. This one, baby. Yes, baby. Ikot-ikot lang yun siya, mga kananay, no? Ikot-ikot siya, hindi siya yung tahalan ba? Inot man to siya, mga kananay, kay burag creamy ba? Malambot siya. Malambot. Tsaka yung brown. Kasi ang ano ko kasi, mga kananay, ako'y sa kilay ko. May kilay-kilay pa yan na totoo, mga kananay. Kaso lang, di nga makapal yung kilay ko talaga. Yung mukha ko lang ang makapal. <laughs> <laughs> Joke lang, mga kananay. Oy, huwag kayong mag-agree, mga kananay, ha? Grabe naman kayo. Ito naman, mga kananay, ay brown yan. Ikot-ikot lang yan siya. Parang hindi yan, basta hindi yan tahalan. Eh, ano bang in English sa tahalan? Oy, or Tagalog. Tapos, bumili rin ako dito, mga kananay, kasi nga, pag nandoon ako sa kwarto, tapos nag-vlog ako, kailangan kong mag-lipstick. Ito nga, mga kananay, wala akong lipstick, no, kay. Ah, di man to lipstick, mga kananay. Oy, lip gloss ito. So, ayan. Subukan natin, mga nanay, subukan natin.
Basic electrical impulse power. B.
Lip gloss lang ito, mga kananay. Ito lang yung gusto ko.
Basic.
Yung parang natural lang siya ba, mga kananay ba? Yun lang. Uy! Mahal pa naman, mga kananay. Uy, mahal ang sus, Ginoo ko. Mahal, mga kananay. Para sa akin, na mahalan talaga ako. Kay wa man tay diyoy. Ego naman ato ang diyoy, mga kananay. Ito lang, mga kananay. Ah. Ay, kuha na ito. Malapit itong mag 5,000 pesos. Ito lang tatlo na to. Ay, Diyos ko, mga kananay. Ang hirap talaga maging babae. Mga kananay, hindi man ako ano. Kasi kayo kasi. Sisihin ko kayo. Kasi nga pag hindi ako nag, ano, sabihin, mag-make up ka naman, Jenny, oy, nag-loose pa di mga agi ni mo. <laughs> Kasalanan nyo to, mga nanay. <laughs> Joke lang, mga nanay, joke lang. O, totoo talaga. Hala. Layo ra ba gyud ang kamera, mga kananay? <laughs> Ah, guray. Hindi talaga ako mahilig mag-makeup makeup, mga kananay. Eh, pero noon, mga kananay, nagtrabaho pa ako, mag-makeup man ako, eh. Hirap kasi pag mag-makeup, mga kananay, mas maigi yung natural lang ba, mga kananay. <laughs> Mga kananay, tipirin talaga ito kasi nga mahal. Ay, mahal, mga kananay, no? Para sa akin, mahal na ito. Kasi ito kasi ang gamit ko, mga kananay, ay bare mineral. Natural siya. Hindi ako pwede gumamit ng mga ano, mga kananay, kasi matapang yung ano niya, chemicals. Pag matapang ang chemicals, hindi ako pwede kasi matapang na ako, mga kananay. No, joke lang. May ano ako, mayroon akong reaction. Magluha-luha ang ako ang mata. May basta ako naghilak. <laughs> Mga kananay, kumusta sa inyong lahat? I need your opinion, mga kananay, no? Kay kini siya, mga kananay, alam niyo yan kung ano na yan. Ito siya, mga kananay, noong nakaraang buwan lang ay namulaklak ng pagkadami-dami talagang bulaklak, as in aaliw ako kasi ang dami talaga niyang bulaklak, namumuti sa bulaklak. So, nung namulaklak, yan na ang bunga niya, mga kananay, yan na. Nakita niyo yan, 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 yan.
Ngayon, sa daming bulaklak, expectation ko, mga kananay, na marami talagang bunga. So, maraming maliliit na bunga. Pero, mga kananay, ang lumalaki ay kunti lang siya. Kasi nangalaglag. Ang daming nalaglag. Sabi ko, kasayang naman ito. Kasi nga, expectation ko na na lumaki yun lahat, mga kananay. Kasi sa dami, nakakatuwa kasing tingnan. Oo, nakakatuwang tingnan. Ngayon, namulaklak na naman siya. Ang daming bulaklak niya, mga nanay. Unya, unsaon man na, mga nanay, uy nga, malaglag man. Uy, sinong mga expert dyan? Pero ayun na nga, ang dami na naman niyang bulaklak, umusbong na naman. Hindi nyo masyadong makikita, mga nanay, no? Kay, ano ba? Titingnan natin. Oo, kasi ito, mga nanay, oh, ayan, kita nyo yan. Oh, namulaklak na naman siya. Oh, ang dami niyang bulaklak. Yan, like nakaraan nga, ang daming bulaklak. Tapos kunti lang naman yung ano na bunga, mga kananay. O, yan na ang bulaklak noon. Kunti lang naman kasi nga nagkalaglagan. Bakit, mga nanay? <laughs> Bakit? Kasi nanghihinayang ako. Kaya nga sabi ko, bakit kaya? Itanong kaya natin sa mga nanay kung mga eksperto dito. Eh, siyempre, mga opinion yung mga nanay, eh, ano, ilagay nyo yan sa ano kasi basahin ko kung anong gawin natin yan. Pero very healthy naman siya, mga kananay. Katulad, <laughs> naku, ano po sila ron, mga nanay. Di ba? So, ang dami nga. Tapos, kunti na lang ang naiwan. Sobrang dami talagang bulaklak noon at sobrang dami ng bunga ng halaglagan. So, nakakaano man ka na, nakakadismaya ba? Oh, ito, mga nanay, oo, di ba? Nakita niyo yung mga puti-puti na yan, oh. O, namulaklak na naman siya. Yun na nga lang, natakot na naman ako, ba? Maano na naman, mga laglag na naman. Pero, mga nanay, hindi ko naman talaga to kailanganin. Pero, yung gusto ko lang kasi nga, parang ma-feel natin ba, mga nanay, na nasa Pilipinas tayo. Bagong mukha. <laughs> Joke lang, mga nanay. Joke lang. Joke lang yun, ha. So, ayan po. Di ba? Oh, so mga nanay, yung mga expert dyan, please, <laughs> comment below. <laughs>